Hello guys, naalala nyo ba nung bata pa tayo, no?
Oo.
Siguro na <coughs> nangyari din to sa inyo to, no?
<laughs> Yeah, boy.
Nangyari din sa inyo yung mga senaryo na ganito na ang paborito mo yung ketchup, ano? Paborito mo yung ketchup, so may kakabili ng bago, ang daming maglagay ng ano, ng ketchup, ano? Tapos ang ulam mo ay hotdog sa umaga. Tapos pagtingin mo dun sa lagayan ng ketchup, <laughs> wala na. Putik, tapos lalagyan mo pala, tapos pupunta ka sa ano, <laughs> titignan mo yung ano mo, yung pinakang lagayan ng ketchup, pagtingin mo wala na, tapos meron pa natitirang konti.
<laughs> Yeah, boy.
Tapos lalagyan niyo ng tubig, eh, no? Nangyari dito sa inyo sigurado, pamiyado. Nangyari din sa inyo yan. Tapos lalagyan mo ng tubig, kakalog-kalugin mo, kalog-kalugin mo. <laughs> Putik yan, nangyayari yun talaga eh. Yung mga ganyang senaryo eh. Tapos iyan mo sa hotdog, oh, putik, tubig-tubig eh. <laughs> So, yun lang, ano. Tapos i-next natin, no, yung mga reaction natin ng mga bata pa tayo, yung mga nangyayari talaga. Tapos yun guys, yung ano naman, dito naman tayo sa ano, nung nag-aaral pa kayo, no, tapos pasaway ka sa school. <laughs> Tapos dun sa kasi row 4 kayo, row 4, nandun kayo sa pinakalikod. Ang kukulit ng mga kaklase mo. Minsan nga may nadadamay pang mga babae. Tapos bigla namang ano, bigla kayong magkukulitan oras ng exam. <laughs> Tapos bigla kayong tatawagan ng ano, ng teacher nyo, sasabihin, "Hoy, kayong tatlo diyan. <laughs> Kayong tatlo diyan. Tumayo kayo. Dito kayo sa malapit sa may pintuan." Tapos tayo naman kayo dahil meron kayong kasalanan, ano. Tapos pagkatapos nun, squat kayo dyan. <laughs> Putik. Pawis-pawisan ako nun eh, nung nangyari sa akin yung ganyan eh, yung ang kukulit namin nung nag-aaral pa kami, tapos papa-squatting kami.
Oh my God! Wow!
<laughs> Talaga, pawis na pawis ako dyan guys, yung mga ganyang senaryo. Talaga, ang sakit sa binti eh. Naka-squat kayo habang nag-i-exam sila, tapos tatawa-tawanan ka pa ng mga kaklase mo.
What?
<laughs> Tapos next tayo, putik.
What the fuck?
Grabe talaga yung nangyayari dyan dati, no, nung high school pa tayo. Next tayo. Ano naman, no, nung nag-aaral pa tayo, tapos binili tayo ng isang anong ano, no, binili tayo ng isang buong Mongol, no, Mongol 2. Bibilan tayo ng, tas yung pinakadulo nun, yung pinaka pang-eraser niya, buong buo pa, putik. Pag uwi mo sa bahay nyo, ubos na yung ano eh, ubos na yung eraser eh, kakakagat mo dun sa ano, kakaganon mo.
<laughs> No, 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 no.
Nangyayari talaga yan mga idol. Putik na yan. Ubos talaga yung lapis ko eh. Ngangatay ko to, lalo-lalo na yung wala ka ng pambura, no? Yung wala ka ng pambura. Hanggang sa mabutas yung papel eh. Pagka gano'n mo. Tapos ibubura mo. Putik na yan talaga. Ubos na ubos eh. Tapos yung laman ng ano, yung laman ng lapis. Yung laman ng lapis, no, babalatan mo. Babalatan mo, tapos susulat, putik, di magano ah. Hanggang sa kainin mo na lang yung laman ng lapis eh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs> Putik yan. Talaga guys, pag naalala nyo talaga yung mga kabataan natin, ano, talagang ibang klase talaga kaysa ngayon, no. Next tayo, putik. Natatawa na ako sa mga kalokohan natin nung dati. Tapos ano naman, pagpupunta ka naman sa dati, nung kabataan ko, pagpupunta naman ako sa mga ano, sa mga piyestahan or birthdayhan, pagkuha ko ng isa, meron lagay sa bulsa eh. Pagkuha ko ng isang, halimbawa, kukuha ko ng ano, ng Shanghai. Pagkuha ko ng isa, siyempre may labit na ano yan, may labit na pagkuha ng isa, oh, kakabit yung isang daliri, makakuha ng ano, ng Shanghai, dalawa na agad. Tas habang kinakagat, utay-utay mong ano, utay-utay mong nilalagay sa bulsa mo <laughs> hanggang sa dumami na, hanggang sa pag-uwi, putik, ang daming laman ng ano, yun, ng bulsa mo eh.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Putik, next tayo, putik yan. Ano naman, nung ano no, nung kabataan natin, nung dati, 1990s ano, mga 90s pa. Putik, pag yung nanonood tayo, halimbawa nanonood tayo sa Betamax, Betamax ang ano dati, Betamax yung tawag sa amin sa probinsya eh. Sa mismong barangay kapag nanonood ka, galing ka ng ano, galing ka ng bundok tapos bababa kayo sa barangay para manood ng Betamax. Ganyan sa amin eh, Betamax ang tawag dati. Tapos habang nanonood kayo, tapos yung makikita mo dun sa ano, tapos na to, to be continue, to be continue daw. Tapos sabi naman ng mga katabi mo, mga babae, no, uy, paano mo nalaman? Sabi naman nung isang nagtatanong, ayun oh, may nakasulat sa gilid, sa bandang kanan sa baba. Eh, putik na yan. Pala, nakakabasa pala siya ng mga patagilid kasi nga si Raulo siya eh. Sabi, nabasa ko yan. Kasi, magaling akong mag-Japan, sabi. Sabi naman nung isa, paano mo naman nalaman? Ganito ang basa dyan. Yan, isusum natin. Nung pagkasum mo, ang nakalagay dun, oh, itutuloy. <laughs> <laughs> Itutuloy, kaya pala. Kaya pala na ano niya, no. Kaya pala nalaman niya guys, putang inang yan. Next tayo, ayop na yan. Tapos naalala nyo guys, nung ano tayo, pag nasa probinsya tayo, kunwari, siyempre pag yung ang bahay nyo nakakaangat-angat sa buhay, may ano na yan, medyo sementado na yung CR, sementado na yung lapag, pero yung medyo taas, ano yan, mga kahoy-kahoy na. Tapos yung CR nyo, ano naman, mga walang lagayan yung mga sabon, no? Mga walang lagayan yung sabon. Putik, sisingit-singit na lang yan, di ba? Yung mga bintana nung ano, yung palusutan ng hangin sa CR. Yung mga gilid-gilid nun, puno ng ano, may toothbrush, may sabon, may panghilot. <laughs> Putik na.
What?
Putik na, nangyayari talaga yan, guys.
What the fuck?
Nangyayari talaga yung mga ganyan. Yung ano, wala kayong patungan, wala kayong lagayan ng mga sabon, yung mga toothbrush. Ilalagay niyo yan sa may pahanginan, ilalagay mo yung sabon na bagong bili nyo, tapos yung bagong toothbrush mo, ilalagay mo lang sa gilid-gilid ng konti para malaman, uy, bago ah, putang ina. Tapos pagka ano naman sa gilid, may shampoo, mga babae, shampoo, shampoo. Puta. Ganun dati talaga, grabe. Next tayo po. Tapos naalala nyo guys, nung bata ka pa, yung nanay mo medyo may edad na eh. Nung bata ka pa, eh, si ano ka naman, si sunod sa magulang. Tapos sasabihin sa'yo ng nanay mo, "Nak, bunutan mo nga ako ng uban." Sabi, ay, mangalay, sasabihin ng anak. Pagkatapos sabi ng anak, "Sige na, bunutan mo ako ng ano niyan, bunutan mo ako ng uban. Kada isang bunot mo, meron kang 25 centavos." <laughs> Puti. Si oo naman kasi medyo mura pa yung ano dati, bilihin eh. Sa piso mo, makakabili ka na ng sitcheria. Saka kending hubo, yung mga kending hubo dati, makakabili ka na ng ganun. So, yun naman, si anak, sunod, tas bunot-bunot, nakakadami na, nakakailang ka na. Tas bibilang-bilangin mo, nakakadalawa na ako, nakakatatlo, nakakaapat, nakakalima. Putik na yan, nakakasampu ka na hanggang sa naubos mo na yung ano mo, yung uban ng nanay mo. Tapos sabihin ng nanay mo, "Oh, ayan, 5 piso, putik. Oh, ayan, 5 piso." Sabi mo, "Nakadami ako, ma. Nakadami ako." Pero saka na yung iba kapag ano na, pag nagkapera na si mama, putik. <laughs> Scammer ang mga magulang eh, kapag yung ganyang senaryo eh, no?
Because I know somewhere deep down in my heart,
Kapag bubunutin ka ng uban, putik ka. Nangyari din sa akin yan guys, putik. Next tayo. Tapos yung ano guys, yung kapag hapon naman nung bata pa tayo, no?
I still love you.
Pag binabalikan talaga natin ang kabataan natin, meron tayong ano eh, meron tayong marirealize dun sa mga Ginagawa natin dati, no? Yung pag matutulog tayo sa hapon, 'di ba pagkakain ng tanghali, alauna, ano na yan eh, paglilinisin ka ng ano, ng mga paa mo, kamay. Pagkatapos niyan, pagkatapos mong kumain, diretso na sana yan sa higaan. Tapos, yung tipong ayaw mong matulog, no? Tapos, paglapit sa'yo ng mama mo, may dalang hanger. Tapos magtutulog-tulugan ka. Tulog-tulugan ka, ganun. Tulog-tulugan, ang putik. Hanggang sa yung tulog-tulugan mo, nakaganon ka lang hanggang sa hindi ka makakatulog talaga. Di ka matutulog, sasabihin ng nanay mo. Di ka matutulog. Putik na yan. Di ka matutulog eh. Hindi nga ako inaantok eh. Minsan umiiyak na lang ako eh nung ano eh, pag pinapatulog ako niyan eh. Ang gagawin ko, magtutulog-tulugan na lang ako hanggang sa yung alam kong oras na ng ano, oras ng gisingan, saka doon ako mag-ano, kunwari maghihikab-hikaban, kunwari ano na, kakagising lang, mumukat-mukat mo yung mata, <laughs> putik na yan. Daming kalokohan ng kabataan eh, pag yung mga ganyang senaryo, yung papatulugin ka ng mama mo. <laughs> Putik, next tayo. Tapos naalala nyo guys, nung high school, nung ano tayo, nung nag-aaral pa, eh tamad kang magsulat. Tamad-tamad kang magsulat. Tapos pag nakikita mo yung mga kaklase mo, ang anong magsulat eh, no? Ang sisipag magsulat eh. Makikita mo dun sa ano, sa unahan mo nagsusulat. Tapos ikaw naman si tamad, sulat-sulat ka. Sulat-sulat. Tapos sila nandun na sa ano, nakakasabay sila dun sa sinusulat nung teacher nila. Sulat-sulat. Tapos maya-maya, hala, hala ma'am, hindi pa ako tapos. Nabura na agad. Hanggang sa makikopya ka na lang sa kaklase. Putik ka, hanggang sa tamarin ka na naman. Ah, yup na yan. <laughs> Naalala mo yun, talagang sasabihin ng mga ano, mga katabi mo, mga tamad din. Ah, tayo na. Hindi na naman tayo nakapagsulat niyan. Yari na naman tayo. Wala na naman tayong kopyahan. Sabihin nung kaklase mo, nasa kabila na ba kayo? Putik. <laughs> Putik, next tayo yung mga nangyayari dati, no? Tapos biglang ano, tapos biglang yung kapag nag-aano na, kapag nabura na ng teacher, sasabihin mo, teka lang ma'am, sandali! <laughs> Hanggang sa yung mga kaklase mo nakatingin sa'yo, nakaganon-ganon eh. Ay, putik. Mga kabataan na. Tapos naalala nyo guys, nung kapag ano, kapag yung umaga, di ba, pag may pasok kayo sa school, pag may pasok kayo sa school, Naalala ko noon nung bata pa ako eh. Pag maliligo ako, putik ano muna ako, nagmi-mini-mini mo muna sa CR, basa-basa ng konti, kasi nga malamig eh. Putik, pagbuhos mo ng gano'n, no, biglaan, pak! Ah! Putang inang yan. Ayop na yan. Ang hirap talaga eh, no, kapag sobrang lamig eh, pag yung maliligo ka ng gano'n. Talaga naranasan ko yun, ang lamig talaga eh. Hanggang sa mga tatlong buhos lang sabon, tapos pagka ano mo, ano na agad yan, ano na agad, sabon, tapos banlaw na agad, tapos kuha na agad tuwalya, bihis, tapos kuha yung bag, diretso na agad sa school. Putang inang yan. <laughs> Naalala ko lang talaga, ang hirap dati, no? Daming kalokohan ng mga kabataan eh. Isa na ako dun, putik. So, yun lang mga kablagags, no? Maraming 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 salamat sa panonood mo dahil nagkaroon ka ng karanasan sa mga dati, no? Yung mga dating mga nangyari sa'yo, yung mga na-experience mo before nung kabataan mo. Sigurado matatawa ka talaga sa mga ginagawa mo dati hanggang sa ngayon naiisip mo, oo nga no, dati ganun nga yung nangyayari, no. <laughs> Putik na yan, no? Ang lupit natin dati, no, mga kablagags. So yun lang guys, sana <clears throat> nag-enjoy kayo sa panonood ng ginawa kong video, no, mga makaluma, no. Sana i-follow nyo ako and maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa kay Vlog Gags PH. Follow nyo po ako and God bless. Thank you so much.